Hello everyone! Naku guys, naaalala niyo ba 'tong vlogger na 'to? Wow, grabe, grabe 'no, kahit American kahit Amerikano siya, meron siyang ah, pusong tumulong at alam niya talaga, grabe. Asawa kaya nito Pilipina? Hindi ko rin alam, hindi ko na ano, eh, na-check yung ano nito, eh, pero grabe, alam mo yung magra-rally, sasama ka sa rally tapos basta pinaglalaban niya talaga si P R R D. Eto guys, panoorin natin yung speech niya ha, dito sa rally na 'to.
As we're still fighting this uh, illegal kidnapping, uh, you guys show up every day, every night. I continue to use my platform. We continue to go viral. We continue to tell Marcos it was a horrible thing you did. The I C C should have never been allowed in to the Philippines with this illegal kidnapping and taking him over to The Hague and taking him over to the Netherlands.
True.
And uh, while the man is in prison, behind bars, the people have spoken in Davao, and he is now the mayor back in the Philippines. And we say to the Marcos administration to bring him home!
Yes.
Bring him home!
Wow.
Bring him home! Bring him home!
Wow.
Bring him home!
Wow. Wow, ang dami nila. Guys, imagine! Sa New York 'to ha, hindi basta-basta guys. New York 'to. Okey lang 'no kung sa alam mo yung mga pipitsuging mga state lang sa U S. Guys, hello! Sa New York 'to guys nangyayari. Grabe, grabe. Wow. Wow, ang daming nanonood. Tingnan niyo guys, yung mga tao diyan sa ano, oh, gilid. Daming mga nanonood. Hindi sila sumali sa ano, sa alam mo yung, uh, government. Sa gilid, oh. Oh, kaya makikita natin ngayon, tingnan niyo. Ano ba yun? Basta grabe, ang dami nila. Wow! Mga Filipino American. At parang di mga Amerikano talaga, no? Grabe. Wow! Galing-galing. Ay, diyan, yan. Yan yung sinasabi ko, oh. Nasa gilid lang sila, nakasubaybay, nakatingin. Mga Filipino Americans yan, oh. Mga Filipino, mga O-, O F W natin sa Amerika, sa New York. Wow, grabe. Grabe yung suporta nila, no? Oh, diba? Ito talaga si American vlogger.
Wow, grabe hangang-hanga kami sa'yo dahil sa ginagawa mong pag-suporta talaga, pagvo-voice out at palagi talagang trending yung mga post niya tungkol kay Rodrigo Duterte. <chuckles> Sobrang trending. Alam mo yung sinabi niya kanina na <chuckles> horrible talaga yung ginawa ni Marcos. <chuckles> You did a horrible job <chuckles> to send him to the Netherlands. Grabe 'no, correct. Buti pa sila naiintindihan nila 'no? Sobrang naku talaga. Guys, walang mga bayad 'to guys. Ano, Pilipino magbabayad sa mga Amerikano, ano tayo? Eh, ang laki-laki nga nagtatrabaho nga yung mga Pilipino diyan, 'di ba? Para makapaghanap buhay tapos magbabayad? No! No, galing sa puso 'yan, pagmamahal 'yan sa bayan, 'no? Dahil alam nila na tanging Duterte administration talagang nagpaangat sa Pilipinas, 'no? Nagpaangat at nag nagbigay talaga ng standard of living, 'no? Where merong safety, merong alam mo yung magiging proud ka talaga as a Filipino. Yan, yan yun, yan yung, ah, kaya ginagawa nila yan, hindi yan dahil sa naku, sasabihin na naman ng mga anti-bayad, bayad, magkano kaya bayad, magkano kaya bayad. <chuckles> Kasi sa kanila hindi nila nagagawa 'tong mga ganito guys. Oo, dahil galing talaga sa puso, 'no? Naku talaga guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to our channel for more updates. Have a great day everyone. Bye! God bless!